Tatlong C N T o C P P N P A terrorist ang nasawi habang apat na matataas na kalibre ng baril ang nakuha matapos ang sunod-sunod na matagumpay na military operations sa pangunguna ng thirtieth Infantry Battalion, thirty-sixth Infantry Battalion at sixty-fifth Infantry Battalion sa ilalim ng nine oh first Infantry Brigade laban sa mga miyembro ng Northeastern Mindanao Regional Committee ng Komunistang Teroristang Grupo sa bulubunduking bahagi ng boundary ng Agusan del Sur at Surigao del Sur sa nakaraang mga linggo. Abril twenty nang mangyari ang pinakahuling engkwentro sa Barangay Kulambugan, Sibagat, Agusan del Sur, kung saan isang C N T ang napatay at isang A K forty-seven rifle naman ang nasamsam ng kasundaluhan. Una rito ay nagkaroon din ng sagupaan sa naturang lugar noong Abril labing-siyam hanggang Abril labing-walo kung saan isa pang C N T ang nasawi at nakuha rin ng isang V Z fifty-eight rifle, mga magazine at bala. Nabatid na nangyari rin ang isang engkwentro noong Abril uno sa Barangay Bitaugan, San Miguel, Surigao del Sur na nagresulta sa pagkakuha ng isang M sixteen rifle, mga medical paraphernalia at personal na gamit. Sa nasabing lugar din, nangyari ang sagupaan na nagresulta sa pagkasawi ng isang C N T at pagkasamsam ng isang M sixteen rifle noong Marso twenty-five. Dahil dito, pinuri ni nine oh first Brigade Commander Brigadier General Arsenio Sadural ang mga tropa sa kanilang walang humpay na dedikasyon at pagsasakripisyo sa kanilang buhay upang maprotektahan ang mga mamamayan sa Caraga Region. Kumpiyansa rin siya na dahil sa pagsisikap ng kasundaluhan, tuluyan nang mabubuwag ang C T G at ang kanilang impluwensya sa mga komunidad. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, four I D News.